Ako si Ben, at tara, samahan niyo ko. At ngayong araw ay magluluto tayo. Maggayak nga lang tayo ng legal na shabu, walang iba kundi ang shabuyas.
Gago!
Maggayak na rin tayo ng luya. At syempre, huwag natin kakalimutan ang bawang, pangontra aswang.
Pwede na!
At tara, simulan na natin. Magpainit nga lang tayo ng kawali. Sunod-sunod na natin. Ilagay natin ang bawang, ilagay ang sibuyas, pati na rin ang luya. Yung iba nagtatalo pa kung ano ang mauuna. Mekos-mekos mo na yan, insan. Kinamay pa, hindi man lang nag-gloves. Okay lang yan, konting dugyot, sustansyang dulot.
Paano masabi?
Maglagay na tayo ng paminta. Walang saktong sukat yan, tansyameter lang ang gamit natin dyan. Maglagay na rin tayo ng dahon ng laurel. Aba, kung may puno kang ganyan sa may bakuran nyo, ang yaman mo na siguro.
Wow naman! Wow!
Mekos-mekos mo na yan, insan, gamit ang iyong sandok na kahoy na hiniram mo pa kay Mang Boy. Si Mang Boy yung naglabas ng samurai. Tapos takpan nga lang natin para masangkot siya. At habang nagsasangkot siya, balatan na nga natin tong mga patatas. Pero mag-ingat sa kutsilyo at matalas.
I am the one, the way your son don't need
Turbo activate. Speed up.
Wow!
Tapos kinaskas ko nga lang pala tong carrots. Turbo na uli natin para mabilis. Tapos para maiba naman ay buuin natin tong mga patatas tsaka carrots. Para hindi naman puro paghihiwa.
Nakakagigil ka.
Siyempre, it's a prank. Tapos check na natin yung sinasangkutsa natin. Ilagay na rin natin yung carrots tsaka yung patatas. Takpan lang ulit natin hanggang sa lumambot yung mga sangkap. Pag all goods na, pwede na natin lagyan ng patis. Tansyameter nga lang pala uli ang gamit natin dyan. Tapos lagyan na rin natin ng tomato sauce. Ang sarap-sarap na yan, insan. Mekos-mekos mo na yan. Tapos biglang gumuho ang mundo ko. Pagdampot ko ng Mama Sita's kaldereta pala. Eh ang lulutuin ko ay apritada. Bahala na kung anong kalalabasan nito. Balak ko sanang isoli sa tindahan at ipalit. Kaso nabuksan ko na. Mekos-mekos lang natin ng konti. Tapos pwede na nating takpan. Maglagay na rin tayo ng konting magic. Grabe, sarap na yan, insan. Mekos-mekos lang natin ng konti. Pagka medyo natuyan na yan, all goods na yan. At ayan, luto na ang ating ulam. Hanggang sa muli. Thank you for watching.